So mga par, prangka nga po na sinabi ng head trainer ng Angas ng Pinas General Casimero na si Jason na tanging ang kanyang utol lang daw mga idol ang nag-iisang fighter na kinatatakutan ni Inoue. Hindi daw magiging maganda ang laban ng Japanese Monster sakaling hindi si Cuadro Alas ang kanyang makakalaban sa bakbakan. Nagmumukhang malakas lang daw mga idol si Inoue dahil puro mahina ang fighter daw ang pinapalaban sa kanya. At matapos mabalitaan ni Jason na malapit na maikasa ang laban ni Inoue kontra kay Sam Goodman, eh mas malakas pa rin daw mga idol ang makakalaban ni Casimero na si Saul Sanchez kumpara kay Sam Goodman. Kahit tinatawag pa daw mga idol itong si Goodman na number 1 sa mga sanctioning body sa Super Bantamweight. Wala daw itong bilang mga idol dahil nilagay lang daw dito sa pwesto si Goodman para magmukhang malakas daw ang kalaban ni Inoue. Kaya abangan daw natin mga idol ang laban ng kanyang utol dahil umaatikabong bakbakan daw ang mangyayari sa bakbakan kontra sa malakas na si Saul Sanchez. Hindi daw kagaya sa laban ni Inoue na hindi niya naman daw ito kalebel sa bakbakan. So sa tingin nyo mga idol, may punto ba lahat ng mga sinabi ni Jason na tanging si Cuadro Alas lamang ang makakapagbigay ng magandang bakbakan sa tinaguriang monster ng Japan?